<clears throat> Tanggalin muna natin itong mga sanga para hindi sagabal sa ano. Bigat pala ito. Tigas. Tigas. Yeah! Ay, sira na yung iba. Oh, laki. Daming malalaki na po ang laman. Grabe, nabulok na po yung iba, oh. May napingas pa yata ang isa. Yeah. Try natin itong pangalawang puno. Marami kaya itong laman. Natin. Nabuto tayo ng ulan. Yeah, ito na. Yeah. Yun. Yung laman. Lalaki. Grabe. Laki, oh. Pagod. <laughs> Natin itong iba. Ito pa. Uy, laki. Grabe. Oh. Uh. Kulang pa to. Ang puno pa. Wala kayo na putol? Wala. Ito na. Pwede na itong dalhin doon. Linisan natin. Kamusta kayo? Kamusta?
Okay.
Ito yung mga tagabalat natin ngayon.
Ayos.
Ayan, magpapakain tayo ng isang barangay. Ngayon, inuhugasan na ni Kuya Tuping. Ayan, pati si Jade. Nagkudkod na rin. Ganado ang mga taga-kudkod natin, oh. Pakain-kain lang. Video tayo. <clears throat> Ayun, ganado yung taga-kudkod natin, oh. Grabe. Manguha tayo ng ano, ng pang ano natin sa suman. Dahon ng saging. Magandang pang ano, balot ng ano, suman, kamuting kahoy. Medyo ano pa siya, uh, sariwa. Pag mga magugulang kasi napupunit. Yan, pwede na yan.
Ayan po, i-ready na natin yung pambalot natin sa suman na gagawin natin ngayon. Ayan. Si Kuya Banban yung nag, ano, naggagayak. Ito na po yung natapos natin kinayod na kamoteng kahoy. Ano, nagpinong-pino. Ayan, ngayon po ay pipagain natin yan. Ayan, gamit natin yung eco bag. Uh, kailangan matanggal itong mga ito. Yan yung mga katas ng kamoteng kahoy. Yan po kasi eh, mapait, ano? Kaya kailangan natin siyang pigaan. Ayan. No, utay-utay lang ang ating pag uh, pipiga. Ito po, ayan, oh. Ayan. Yan yung kailangan nating matanggal. Ayan. Maraming katas. Ayan, ito na po yung ating pinagpigaan. <laughs> Pinagpiga. Pinigaang kamoteng kahoy. I-add na po natin yung kinudkod na nyog. Ayan. Ayan, wow. Kamayin ko na to. <laughs> Ban-ban dyan. Ayan. Kinamay. Ala, mga kakain yan. No? Sarap yan. Ngayon, i-add natin yung asukal. Ang kalahating kilo di siguro to. No? Kulang kaya to? Ami. Parang ano ah. Kulangin yung asukal natin ah. Ito natin ngayon yung uh, condense yan. Para lalong ano. Yan. Para lalong tumamis. Yan. Haluin natin. Ready to balot na. Ayan. Galing na galing na magbalot na aming taga-balot nito ah. Ayan. Yung amin pong pambalot, ayan oh. Binabad namin sa mainit na tubig para hindi mapunit. Ayun, nakakarami na.
Ayun, magtatali na po kami. Taling ano na lang yan, kalabaw. <laughs> Ayan. Ito na lang po yung, ito na yung aming natali. Medyo marami-rami din. Ayan.
A few moments later.
Ito na po yung ating finished product after two hours. Ito na po yung ating nalutong uh, suman. Ayan, tikman po natin. Ayan po. Saktong-sakto ang pagkaluto, ano? Ayan, no? Ayan, tikman natin. At ito po, tikman na, na po natin. Mm. Saktong-sakto po ang luto. Ayan. Uh, pag gusto niyo pong kumain, try niyo rin pong uh, magluto ng ganito pong suman. Ayan po, thank you so much po sa inyong pagsubaybay. God bless po sa inyong lahat.